Saan ba kami papunta? Yan na. Yan na. Siyempre, nandito na kami sa aming pakay na puntahan. Grabe, ang daming tao. Yan na, nandito na tayo. Daig ang Metro Manila Film Festival. Yan na, ating dinarayo. Dito tayo. O, di ba naman? Saan ba yun? Ayun. Grabe. Ang sikat, ang dinarayo, ang pinipilahan, ang pinupuntahan. Hindi pwedeng hindi pupuntahan at hindi pwedeng hindi tutunghayan ang nag-iisang pinakasikat sa lahat dito sa Dubai, ang Burj Khalifa. Ayan, di ba? Napakaraming tao.